Sa wakas guys, may nahanap na rin kaming upuan. Binantay na naman namin para kaming TMO na hindi kami naalis sa tabi ng nakain. Di nahanap namin, maluwang na lamesa. O, di finally, nakaupo na.
Ngalay na ngalay daw ah, ngalay na ngalay daw si Chacon.
Ay, nasa si Kulo.
Guys, alam nyo, ang dalawa namin senior na kasama, wala pang mga ugat sa hita. Ngayon, nagkaugat. Dahil sa standing ovation ng ilang oras, half hour nakatayo doon sa pag-aabang. Eh kami naman, nakatayo sa gilid ng nakain. Ika na nakain.
Sana all walang ugat.
May nag-aabang. <laughs> Nagmadali na.
Sana all makinis sa mga hita at walang ugat.
Tapos si bakla mo, ano may blessing?
Ngayon nagkaugat na.
Isang hello naman dyan dito, Arj.
Hello!
Gawa na.
Yan guys, dumating ng spaghetti. Mix and match.
Parang malawak ano.
Ito na, ganito na katati.
Eh.
Ayan po ang nanay ni Kulot. Wala po kasama si Lee kasi mga tamad sumama at mga mainit daw.
Mabilis pala kayo makakanipat doon.
Yan guys, dumating na rin po ang mga price. Oh, yari na. Gutom na ka kaya?
Okay, utos na.
Ay, gutom na gutom na talaga.
Utas na, utas na.
Binaba ko na nga.
Ala!
Bumaba na ako sa sobrang gutom.
<laughs> Baba na kayo.
Ngayon, hindi pa kumpleto.
Hindi pa rin kompleto guys.
Bago na rin na hindi pa rin pwedeng kainin.
<laughs> Bago nga na si Kulot eh. Ayan po ang nanay ni Kulot guys. Si Ate Rowena. Ari po ang aking ina, si Ate Connie, si Chaconi, si Pustiso Mom.
Sabi ni Tito Unat.
Ito, ba't meron ito?
Ayan guys, at magkakain na
Manghang.
Kuya.
na.
Ako na, yari, kaya may plaki.
Nagre-reklamo.
Ating dadalhin pa uwi.
Independence Day.
Nagre-reklamo ang dalawang senior at ba't daw mahanghang ang kanila?
Alam ng mahanghang eh. Ba, eh, paano ka naman hindi mo kami kakain ng mahanghang eh, nilalagyan pa ng plak.
Ay di kaya Independence Day, kaya may vlog.
Ay, gayong ga?
Kaya nga, diba, Trivena, iwawagayway iyan.
Bakit?
Pakar na?
<laughs> Nakatalsik pa.
Pwede.
Nakaganyan ah.
Gutom ka na?
Hindi pa ako nag-uumagahan. Time check. 12:59 na pala. Diyos ko po, ang bahay bata ko eh, luluwa na.
Sana all may Arj. Dito Arj. Tingin ang ketchup. Yan guys, kakain na kami.
Wala pa yung dalawa, nagwi-withdraw.
Nasaan?
Guys, finally dumating na yung aming mga order kaso wala pa yung dalawa ni Kulot.
Ano?
Malaki lang pala yung balat, parang aking putotoy.
<laughs>
Guys, hindi namin mabawasan yung pagkain kasi ang dalawa po ay wala pa.
Matutoy mo, may bala.
Guys, kami gutom na gutom na.
Charis lang.
Hindi kami makakain at gawa ng ang dalawa'y wala pa. Yung mga silip-sipot lang putla na.
Nagwi-withdraw pa.
Guys, hingalong-hingalo na ako. Ang nguso ko'y wala ng dugo. Putla na. Kasing putla na ng lambi ng aking tipay.
Lalagyan. Are, lalagyan natin ng dugo.
Hindi na kinain na Trewena, kumain na siya ng spaghetti.
Oh.
Si Ninang nagkukutib-kutib na din, oh.
Gutom na gutom na, bakal-bakal eh, ng dalawang yan.
Guys, sana ang ipapachallenge namin sa dalawang senior na puno ng pustiso, ang kakainin ay buto-buto. Patatagan po ng ngalangala at ng gilagid.
Bababa ko, yakit ko
Sa wakas, guys, makakakain din kami at dumating na ang dalawa ni Kulot at ni Manuel.
Sumakses na din, sumakses na. Sumakses na, nakain na siya, happy na. Tsaka ni, okay na?
Guys, kami pasal na pasal na at wala ang
Tao, tarak ng mga mata.
Guys, ang dalawang inunang
dalawang
Gutom na gutom na.
kinain.
hinihintay, kaya hindi kami makakain.
Ano unang kinain?
Kaantay sa inyo, are na.
Yan, gutom na gutom na. Putla ng malala ang mga senior na kasama, oh. Tsaka si Kapustoy si mama. Ah.
Makakakain na kami, guys.
Gutom na gutom na.
Kain kayo, guys.
Kulugot, sinakulubot.
Guys, kain tayo, guys. Kulubot daw at kulubot.
Yan guys, pagkatapos kumain, nagtitik. <laughs> Gariyo ang gawain pagkakatapos kumain. Yan o. Alis ang tinga.
Sa'yo pa rin kumuunti na.
Ngayon po ay si best friend at si Beshi ang natira. Kasi may mga nilakad po sila.
Nagpauli-uli na lang kami, nagpauli-uli.
<laughs>
Dahil simula, maaga ako natapos.
Oo nga. Anong himala nga?
Gutom na gutom!
Hindi makabulos at hindi inasal.
At ngayon ko lang ngayon umaga.
Guys, kaya siya ano, mabilis na ubos. Kasi walang bulusan.
Iisa ang kanin.
Pero kung may kanin na bubulusin, baka ako'y mamaya pa.
Hindi mo muna kinain na rin take out.
Kaya nga, take out na rin. Kainin mo na. Para wala kang bitbit.
Ubos na ang manok.
<laughs>
Na ngayon naalala.
Rowena, ayos na.
Abay, nakakamulat na.
<laughs>
Kanina pala ipikit.
Kanina ko siya pingkit.
Kanina, pikit siya kanina.
Ngayon mulat na.
Si Chaconi, oh, kanina po lumapang ng lumapang, oh. <laughs>
Hindi na nga nagkanguubos ng spaghetti niya, di binigay na kay Kulot.
Kung ako naubos ang spaghetti. Pag ako nalilipasan ng gutom, hindi ko nauubos ang kakainin ko.
Yo.
Kasalanan pa ni Doris.
Ba't ako may kasalanan? Yung mga anak mo dito, nakatingin lang. <laughs> Ano po ang mga anak ni Kulot? Si Kurakong? At si Kulobot.
Kulubot.
<laughs> Si Kurikong.
Roy ko man si Kulibot. Siya si Iyais.
<laughs> Magaganda ang pangalan niya, no? Ayan si Kulobot, Kurikong.
Timo, hindi na may hindi.
Guys, hindi na maisip na ano ang kanyang belt.
Bel.
Sobrang busog.
Kita ba ang bra?
Kita pa ang bra. Diyos ko po, si Kulubot ah.
Pagkagaya ng mga anak ni Kulot, lahat eh.
<laughs>
Ang payat ka naman, Timo. Luag.
Wala, mga lugi ang mga nakakulot.
<laughs> Dami.
Uwi.